Yun, dito na tayo, mga master. Yan, oh. Yan. Ganito po yan, mga master, ha. Galing sa gitara, i-input po dito sa ating pedal board. Then, mag-out siya dito, output dito sa yung pagbibili tayo ng V8, may cord na kasama. Yung ganito yung dulo niya, yan. Hindi ko alam ang tawag nito, mga master, yan. Ito ay nakasaksak dito sa, ito, mga master, ito, yan, sa accompany instrument, mga master, yan. Kasi marami kasing mga nagsasaksak, mga master, dito, papunta dito sa mic. Yan, mic. Sa dynamic mic dito. Hindi po yan siya. Ganon din ako dating, master, ganyan. Dito ko sinasaksak. Tapos pangit po yung tunog niya, master. Then, galing dito, ito naman yung isang cord na kagaya rin nung kanina. Ilalagay mo dito sa line 1 or line 2. Yan, pareho lang yan. Isasaksak mo na naman ito dito sa cellphone na gagamitin mo pang record. Yan. Buksan mo lang yan. Yan, pagbukas mo, lagay, punta ka lang agad sa camera mo. Yan. Direct record na po yan siya, mga master. Kung ano po yung tinutugtog nyo, backing track nyo. Yung backing track kasi, mga master, ibo-Bluetooth nyo lang yan dito sa V8 kasi meron na tong built-in Bluetooth. Yan. Tapos, wala akong caps ngayon, mga master. Ito lang gamit ko, yung laptop monitor. Yan, yan lang gamit ko. Ilalagay nyo na naman yan dito sa earphone speaker. Dito lang sa earphone speaker. Hindi sa headset. Hindi sa headset, mga master, ha. Earphone speaker. Yan. Yan, diyan po lahat yung tunog. At isa pang tip, kailangan, mga master, nakasagad yung monitor, mga master, ah. Monitor, nakasagad, at sagad din yung music. Kasi na-try ko na yan na binawasan ko ng konti. Halimbawa, something ganyan, 3 o'clock, yan. Pangit po yung labas niya, mga master, pagdating dito sa cellphone, sa record. Kaya sinasagad ko na lang, tapos dito na ako nagbabawas ng volume dito sa ating monitor speaker, yan. At isa pa pala, mga master, ito. Kailangan din nating bumili ng ganito, mga master. Ito. Yung adapter na to. Di ko alam kung anong adapter to yan. Bibili tayo nito. Yan. Ilalagay natin dito. Male plug, female ba yan? Tawag niyan. Yan. Bago isasaksak natin ito kasi maliit po kasi itong pre ni V8. Yan. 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 Ganyan lang, mga master. Sana may natutunan kayo, mga master. Tugtog lang, mga master. God bless all.